Limang regular na miyembro ng C P P N P A terrorist ang kusang sumuko sa twenty-sixth Infantry Battalion, dala ang kanilang mga armas at bala sa Talacogon, Agusan del Sur noong Enero siyete. Ang kanilang pagsuko ay resulta ng tuloy-tuloy na operasyon ng militar, suporta ng lokal na komunidad at pakikipagtulungan sa mga local government units at tribal leaders. Kabilang sa mga sumuko ay ang apat na regular na miyembro ng Headquarters Loader, Sub-Regional Committee two at isang miyembro naman ng Headquarters Force Neo na nagmula sa North Central Mindanao Regional Committee o N C M R C. Isinuko ng mga ito ang kanilang apat na high-powered firearms at isang low-powered firearms na kinabibilangan ng isang A K forty-seven rifle, isang carbine five point five six millimeter M six fifty-three rifle, dalawang Garand rifles at isang carbine rifle na may bala. Sa kanilang pahayag, sinabi ni alias Jaya na nagdesisyon silang sumuko dahil sa takot sa kanilang buhay, gutom at pangungulila sa kanilang pamilya. Samantala, malugod naman na tinanggap ni twenty-six I B Acting Commanding Officer Lieutenant Colonel Jose Redentor C. Gilbuela ang mga nagbalik loob sa pamahalaan at nangako itong sila ay bibigyan ng tulong mula sa gobyerno upang mapadali ang kanilang reintegrasyon sa lipunan sa pamamagitan ng E C L I P program. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.